Pinuntahan namin ano, Christina Cove. Wala talagang street lights. Tapos nasa gitna na pala ako ng road.
Hello.
Dapat ginagamit mo yung full light. Ginagamit mo ba?
Paano ba yun?
Yung beam, delikado yun, Ras.
Oo. Hanapin mo.
Iniisip ko ngayon eh, pero
Ay, sarado nga. Saan tayo pupunta?
sarado nga yun.
Kailangan mo yun, lalo na't madilim.
Talagang nasa gitna na ako ng road.
Uy, saan pupunta yan? Pag isang oras yung biyahe niyan, wala akong gas.
Ala, dapat or car. Car ko full tank. Iiwan ka talaga. Hindi, beach daw yun. Hindi naman beach yun. Uy, yung tinuturo yung ano.
Uy.
Nagano sila
Saan yan pupunta? Ano yun?
Saan pupunta yung mga yan? Mapaabot nga ng cellphone ko.
Minsan di nagde-data yan. Dapat sa Jempot. Versus sa Pia.
Max,
Sarado kasi yun, di ba? Sarado. Ito daw may alam daw siyang isa pa.
mag 1 hour yung biyahe, wala akong gas.
Pag 1 hour daw yung biyahe, wala nang gas. Malapit na. Ilang minuto na lang, boss? 5 minutes daw.
Oo, sige.
Ah, sige. Bye.
Bye.
Sabi ko yun yun eh. Sinabi nila.
Alam na ko saan.
Hindi, ayun yung sinasabi ko. Parang ayun yun. Pero sarado.
<laughs> Pupunta.
Mano.
Papunta nga to kala.
<laughs>
Dito pa yun eh, kakaliwa pa yun.
Sila mas pag nag-drive nakakatakot.
Day. <laughs> Day.
Gising siguro ang ma.
Tulog.
Simba.
Tervers Asema. Tote Palbelu?
Wow. Ang ganda. Ngayon lang ako nakapunta dito.
Tote Palbelu to? Ako din yung
<laughs> Sige, mention pa kayo. <laughs> Ano ba to si Ramos? Saan tayo dinadala nito?
Bahay ni Sarah.
Saan?
Ayan.
Ano yung bahay ni Sarah? Ito yon?
Ayan.
Yan yung bahay nila? Ay, oo. Yan bahay nila, oh.
Oh, Ramo. <laughs>
Di na, ay, <laughs> bakit? Ay, alam ko na. Tituro lang yung bahay nila. <laughs> Tapos ito yung school.
Saan ba to si Ramos?
Road trip daw.
Loko-loko, ano, kakain tayo. <laughs>
Uy, anong oras na? Alas 6 na.
Ay, hindi pala. Ito pala bahay ni Sarah. Ito.
Andito yung, ay, alam ko na kaya pala na gano'n.
Kasi tapat ng school. Ayan, ito. Ito nga.
Oh, yan oh.
Tama.
Yan ang bahay niyan.
Laki ng bahay nila, no?
Kasi tapat ng school.
Bait ng ano niyan, nanay niya.
Maria nga yung pangalan.
Nagawa na to. Ay, ang ganda ng reflect dun, oh.
Ang ganda rito, guys.
Ma, parang nangyari na to.
Ano?
Anong nangyari?
Parang nagawa ko na to.
Naggaling ka din. Wow.
Saan tayo mag-grill dito?
Dito ni Eloria.
Baka maglalakad ba tayo doon?
Destination!
Maglalakad tayo doon?
Here na.
Malayo! Malayo! Oo.
Bingin na rin to eh. <laughs> Sino yan, Pogi, oh? <laughs>
Oh, that's good that you have this one. Tapos lagay mo siya dito. Go din siya, oh. Ang akala ko ikaw ay akin.
Uy, magano na kayo doon?
O, tara na!
Saan ba mo? You lead the way.
Doon, oh.
Ako na magtutulak sa'yo ng...
Hindi na ata kailangan to eh.
Ah, di na yan.
Kasi meron na dun eh.
Ah, sige, lagyan mo na lang dito.
Lomi Batangas kaya muna tayo dito.
Punta kami sa Batangas.
Hmm?
Tagaytay.
Tagaytay naman next.
Nomi Batangas daw dito.
Nakadalawang car. Tapos yan.
You and Eloria.
Masyadong maano.
Ilorio.